Sa narinig ko po palagi sa mga to, Father, mahirap po ang buhay ngayon. Minsan, parang ang walang katapusan ang problema at totoo naman, hindi ba? Sa bawat gising natin sa umaga, sen may dala-dalalahan, bayarin, trabaho, anak na, may pangangailangan, kalusugan na minsan bumababa, sen, o kaya mga relasyon na nasusubok. Pero mga kapatid, sa lahat ng ito, gusto kong sabihin sa inyo ngayon, huwag kang tiwala mo sa Diyos. Kasi alam niyo, sin, at ang tiwala sa Diyos ay hindi lang magandang salita o mabait na pa ito ay, ay isang decision, isang paglalakbay, isang pananampalatayang sinusubok araw-araw. San, kapag wala kang trabaho at hindi mo alam kung saan kukuha ng pambayad, minsan dun mo malalaman kung gaano kalalim ang tiwala mo sa Kanya. Minsan, kapag may sakit ang mahal mo sa bahay at tila walang sagot ang mga doktor, san dun mo makikita kung kaya mo pa ring sabihin, Panginoon, naniniwala ako sa iyo. Hindi madali, minsan, pero ito ang tunay na pananampalataya. Alam niyo po, minsan gusto natin agad makita ang resulta. Gusto natin instant sagot, instant solution, instant himala. Pero ang Diyos, hindi po ganun. In minsan, hindi siya vending machine na kapag nakakadasal, makakakuha ka agad ng milagro. Minsan ang Diyos Ama at ang Ama, alam kung tama ang panahon para ibigay ang hinihiling ng. Minsan, kaya kung hanggang ngayon na parang walang sagot, baka ang sagot ng Diyos ay, anak, sandali lang. Minsan, may mas maganda kang plano. Kaya huwag mong isipin na pinabayaan kang Diyos. Minsan, baka tinuturuan ka lang niyang magtiwala. Naalala ko nga po, minsan may isang nanay na lumapit sa akin. Em umiyak siya, sabi niya, "Father, parang pinabayaan na ako ni Lord. Ang tagal ko nang nagdarasal, pero parang walang nangyayari." Tinanong ko siya, "Nanay, ano po ba ang pinagdadasal niyo?" Sagot niya, na magbago po ang asawa ko. Kaya sabi ko, po baka hindi pa handa ang asawa niyo. Baka gayon. Minsan gusto muna ng Lord na palakasin muna ang loob ninyo. At alam niyo, ilang buwan lang bumalik si nanay. Minsan may anxiety na at sabi niya, "Father, hindi pa po perfect ang asawa ko. Di pero nababago na po siya. Nakita na niyo, hindi agad, pero dumating din ang biyaya sa tamang panahon." Minsan, ang tiwala ay hindi mo maranasan kapag madali ang buhay. Minsan, Tiwala ang tunay na susubok kapag lahat ay hindi mo no na kontrolado. Kaya kapag parang gumuho na ang lahat, san, kapag hindi mo na alam ang susunod na hakbang, sabihin mo lang, "Lord, alam ko nandiyan ka eh." Kahit hindi mo siya makita, kahit hindi mo maramdaman. Kahit parang tahimik siya, nandiyan siya, kasi ang Diyos kahit tahimik, kumikilos, kahit di mo naririnig, nagsasalita siya sa puso mo. Tingnan niyo si Pedro sa Ebanghelyo. Minsan habang lumalakad siya sa tubig papunta kay Jesus, sen, nakatingin siya sa Panginoon kaya nakakagawa siya ng impossible. Pero nung tumingin siya sa alon, minsan nung natakot siya, lumubog siya, ganon din tayo. Habang nakatingin tayo kay Kristo, minsan nakakayanan natin ang lahat. Pero kapag puro problema na ang nakikita natin, unti-unti tayong lumulubog. Ni kaya ang ngayong araw, mga kapatid, itaas natin muli ang tingin natin sa Diyos. Hindi niya sinabing walang bagyo. Minsan pero sinabi niya, "Ko ang kasama mo sa bagyo." Hindi niya sinabing hindi ka masasaktan. Pero sinabi niya, "Di ka nag-iisa." Kaya sa bawat luha mo, bawat takot, sen, bawat gabi na hindi ka makatulog dahil sa pag-alala, nandun siya. Sen. At alam niya kung paano iyan gagamitin para mas lalo kang lumapit sa kanya. Minsan, kaya kung naramdaman mong parang pagod ka na, parang wala nang sisi, alalahanin mo ito, san. Ang pananampalataya ay hindi tumatakbo sa lakas mo, kundi sa katapatan ng Diyos. Minsan, hindi mo kailangang maging perpekto. Ang kailangan lang, huwag kang bibitaw. Kahit mahina, kahit maliit, means kahit durog na durog ka na, sabihin mo pa rin, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo." At makikita mo, sa dulo ng lahat, siya mismo ang hahawak sa iyo at magsasabing, "Anak, kaya mo yan. Hindi kita iniwan." Iyan ang panawagan sa atin ngayon magtiwala kahit mahirap, manampalataya, minsan, kahit di natin maintindihan at magmahal kahit nasasaktan. Dahil ang Diyos, mga kapatid, minsan hindi kailanman nagpapabaya siya ang Diyos na tapat, sen. At siya ang Diyos na laging may magandang plano para sa iyo, para sa akin, para sa ating lahat. San, mga kapatid, napakaganda ng bayad diya in misa.
Tuwing tayo nagtitipon sa harap ng altar, san, hindi lang tayo basta nakaupo at nakikinig. Hindi ito parang palabas na pinapanood natin. Sings ang misa behe na pakipagtagpo sa Diyos na nagmamahal sa atin at sa bawat pagdalo natin. I minsan binubusog tinyo sa tayo ng Panginoon hindi lang sa tinapay and kundi sa pag-ibig na nagbibigay sa sa ating pag-aaral. Minsan, pero mga kapatid, huwag nating kalimutan ang misa ay hindi nagtatapos sa ay Missa est. Humayo kayo kasi ibig sabihin nung pagkatapos nating tumanggap, tayo naman ang isinusugo. Sen. Alam niyo, minsan naisip natin na ang misa ay simpleng ritual lamang. San, na parang obligasyon tuwing Linggo o Miyerkules. Pero mga kapatid, ang bawat misa ay paanyaya ni Kristo mismo. Minsan, sinasabi niya, halika anak, maupo ka sa hapag ko. Pakakainin kita, minsan palalakasin kita. Kapag tinatanggap natin siya sa banal na komunyon, hindi lang ito simbolo. Totoong si Jesus mismo ang pumapasok sa ating puso. Minsan, kaya hindi na tayo pwedeng lumabas sa simbahan na pareho pa rin sa dati. San, kapag tinanggap mo ang katawan ni Kristo, tinatanggap mo rin ang misyon niya, ang magmahal, ang magpatawad. Minsan, at ang maglingkod, minsan inga sinasabi ko sa mga tao. Kung talagang tinatanggap mo si Kristo sa communion, san, dapat si Kristo rin ang nakita sa kilos mo. Kasi paano mo masasabi na tinanggap mo ang katawan ni Kristo kung pag-uwi mo? San, sisigawan mo agad ang asawa mo o ipagkakait mo ang tulong sa kapitbahay mong nangangailangan? Minsan ang tunay na pagsamba ay hindi lang sa simbahan, kundi sa paraan ng pamumuhay mo pagkatapos. Sen, ang altar ay hindi lang nasa loob ng simbahan, dala mo ito sa bawat tahanan, sa bawat opisina, sen, sa bawat lansangan kung saan mo pinapakita ang kabutihan ng Diyos. May mga pagkakataon o nempa parang routine na lang ang misa. Alam niyo yung tipong naupo, tumatayo, lumuluhod, parang automatic na lang, pero gusto ng Diyos na gising ang puso natin sa bawat amen na binibigkas mo. San sinasabi mo kay Kristo, O Panginoon, sumasang-ayon na ako, sa nawa'y matupad sa buhay ko ang kalooban mo.
Mo, kaya kung ang puso mo ay bukas, kahit isang simpleng dasal. Minsan, isang simpleng awit, ang nagiging daluyan ng biyaya, at pagkatapos ng misa, doon nagsisimula ang tunay na laban. San. Kasi habang nasa simbahan, madali maging banal, madaling ngumiti, madaling makinig. Sam kapag labas na tayo sa trapiko, sa init ng ulo, nsen, sa tukso, doon natin pinatutuyan kung buhay talaga sa atin si Kristo. Kaya ang tuwing sinasabi ng pari, "Humayo kayo," hindi ayan basta pagtapos, ayan ay utos ng misyon. Humayo kayo. Sin apahayag ninyo ang kabutihan ng Diyos, ang misa ay parang paghinga, humihinga tayo ng biyaya, sandin at ibinubuga ayan bilang pagmamahal sa mundo. Isipin ninyo, mga kapatid, san. Gaano kabuti ang Diyos na sa bawat misa ay muli niyang ibinibigay ang sarili niya sa atin. Walang sawa, san. Kahit paulit ulit tayong nagkakamali, paulit ulit siyang nag-aanyaya, "Halika, anak, san, kumain ka, ke. Ang bawat pagtanggap sa Eucharistia ay paalala na hindi tayo nag-iisa sa paglalakbay. Minsan, may kasamang Diyos na nagsasabing, "Hindi kita iiwan." At kung siya mismo ang ating tinatanggap, sim panodno tayo manatiling sarado sa ating kapwa. Kung minsan may mga taong nagsasabing, "Father, Sen, gusto kong maglingkod kay Lord pero wala akong panahon." Pero alam niyo, Sen, ang paglingkod ay hindi kailangang malaki. Kapag pinatawad mo ang nakasakit sa'yo, ayon ay paglilingkod. Minsan, kapag pinakain mo ang nagutom, ayan ay misa na rin. Kapag pinakinggan mo ang may problema, minsan ayon ay Eucharistia na nabubuhay. Kasi ang Eucharistia ay hindi lang tinapay, ito ay biyahe na ibinabahagi. San, kaya mga kapatid, kung pupunta tayo sa misa, dalhin natin ang ating mga sugat, takot at pagod. San ilay natin sa altar ang lahat ng iyon. At kapag tinanggap natin si Kristo, sen, umalis tayo dala ang kanyang presensya. Maging mukha tayo ni Kristo sa mundong pagod at sugatan. Kung may galit, san, ay magdala tayo ng kalungkutan, kung may kalungkutan magdala tayo ng pag-asa. Kung ang may kadiliman, san, magdala tayo ng kalinawan. Sa huli ito lang naman ang hangarin ng Diyos, minsan, na ang Eucharistia ay maging puso ng ating bahay, hindi lang tuwing misa, kundi araw-araw. Minsan, sapagkat kapag natutunan nating tanggapin at isabuhay ang pag-ibig ni Kristo, minsan, bawat sandali ng ating buhay ay nagiging isang banal na pagdiriwang. San, At doon natin mararanasan na ang tunay na himala ang misa ay hindi lang sa altar. Sen, kundi sa puso ng bawat isa sa atin na handang mahalin gaya ni Kristo. One minsan. Mga kapatid, isa sa pinakamahalagang tawag ng Diyos sa atin, araw-araw ang panawagan ng pagbabagong loob. Minsan, alam kong madalas na natin itong narinig. Magbago, magsisi ka, bumalik ka sa Diyos, pero gusto kong sabihin sa inyo ang gan. Sen. Ang pagbabagong loob ay hindi lang isang beses na pangyayari, ito ay isang panghabambuhay na proseso. Sen. Hindi ito parang switch na i-on mo lang tapos biglang magiging mabuti ka na. Sen. Ang pagbabagong loob ay isang paglalakbay, at sa paglalakbay na ito, Sen, araw-araw tayong tinatawag ng Panginoon na unti-unting ibigin niya, unti-unting baguhin niya, sen unti-unting gawing katulad niya ang ating puso. Alam niyo po, minsan gusto nating magbago agad-agad. Father, Son, simulan ngayon hindi na ako magagalit, simulan ngayon magiging mabait na ako, pero pagkatapos ng ilang araw, Sen, bumabalik tayo sa dati, nagmumura pa rin, nagrereklamo pa rin, nagtatampo pa rin sa Diyos. Pero mga kapatid, minsan, huwag tayong panghinaan ang loob, kasi ang Diyos hindi nagmadali. Ang mahalaga, nagsimula ka. Ang mahalaga, minsan gusto mong magbago, ang Diyos ay mapagpapasensya. Hindi siya katulad ng mundo na kapag hindi ka agad nagbago, sen sukuan ka ng Diyos kahit paulit ulit ka pang bumabalik sa kasalanan, onse ulit ka pa rin niyang tinatanggap. Naalala ko po si San Pedro. Ilang beses siyang nagkamali, ilang beses siyang bumagsak, tatlong beses niyang itinakwil si Jesus. Pero matapos iyon umiyak siya, nagsisi. At sa halip na tuluyang lumayo, bumalik siya kay Kristo. At ano ang ginawa ni Jesus? Hindi siya nagalit. Sing hindi niya sinabing, "Pedro, wala ka ng kwenta." Ang sabi niya, "Pedro, ipakain mo ang aking mga tupa." Ibig sabihin, kahit nagkamali ka, Sen, pwede ka pa ring maging instrumento to ng kabutihan. Kaya mga kapatid, kung ikaw man ngayon ay may pinagsisihan, Sen, kung pakiramdam mo ay marumi ka, tandaan mo walang kasalanan ang hindi kayang linisin ng gawa ng Diyos. Sen, pero siyempre hindi sapat ang magsabing, "Sorry lang." Sen, ang pagsisisi ay may kasamang pagbabago ng direksyon. Sen, hindi pwedeng araw-araw kang nagsisisi pero hindi ka naman lumalayo sa tukso.
Parang ganito, minsan. Kung alam mong malaki pagdadaan ka sa madulas na daan, bakit mo pa rin po paulit-ulit dinadaanan? Ang pagsisisi ay hindi lang emotion, ito ay desisyon. Desisyon na sabihin, "Panginoon, minsan na akong umikot sa kasalanan. Gusto ko nang lumakad patungo sa iyo." Alam niyo, minsan, minsan ang dahilan kung bakit hindi tayo tuluyang nagbabago eh dahil gusto nating kontrolin ang pagbabago. Tisin, gusto natin tayo ang may hawak ng plano, tayo ang nagtatakda kung kailan, paano at gaano kabilis. Hindi ganon ang paraan ng Diyos. Minsan, san hahayaan niya tayong madapa para matuto tayong bumangon. Minsan, san papupuntahin niya tayo sa mga sitwasyong mahirap para doon niya hubugin ang ating puso. Kaya kapag may pagsubok, minsan huwag mo agad sabihin, "Parusa ito ni Lord. Baka hindi siya nagpaparusa." Minsan tinuturuan ka lang niyang magbago. Ang tunay na pagbabagong loob ay nakikita sa maliliit na bagay. Minsan hindi kailangang malaki kapag kaya mo nang magpatawad kahit hindi humihingi ng sorry ang nakasakit sa'yo. Minsan, pagbabago kapag kaya mo nang ngumiti kahit pagod ka na pagbabago iyon. Sin, kapag natutunan mong magpasalamat kahit sa gitna ng problema, pagbabago iyon. Sen, ang Diyos ay masaya sa bawat maliit na hakbang natin pabalik sa Kanya. Minsan, hindi niya tinitingnan kung gaano kalayo pa ang kailangan mong lakbayin. Minsan, tinitingnan niya kung sinusubukan mo bang lumakad kahit paunti-unti. Minsan ang po, minsan may isang lalaking lumapit sa akin. Sabi niya, "Father, gusto kong magbago pero parang hindi ko kaya. Parang lagi na lang akong bumabalik sa dating gawi." Tiningnan ko siya at sabi ko, "Anak, ang mahalaga, hindi ka sumuko." Minsan, kasi ang tunay na pagbabago ng pagbabago ay hindi kasalanan, kundi ang pagsuko. Hangga't hindi ka sumusuko. Minsan, hangga't handa kang bumalik sa Diyos kahit ilang beses kang bumagsak, san, sigurado akong kikilos ang grasya ng Panginoon sa buhay mo. Mga kapatid, minsan, araw-araw ay pagkakataon para magsimula muli. Bawat umaga, ay paanyaya ng Diyos, "Anak, simulan natin ulit." Sa nakahapon, tamad ka pero walang gayan, pwede kang bumalik. Kaya huwag mong hayaang ituring mong tapos ka na. Sin, Habang may hininga, may pag-asa. Habang may pananampalataya, may pagkakataong magbago. Kaya ngayong araw, hilingin natin sa Diyos ang biyaya ng tunay na pagbabagong loob, hindi panlabas, kundi panloob. San. Ang pagbabago na hindi lang sa salita kundi sa puso. Nasa bawat araw na dumarating. Minsan, mas maging katulad tayo ni Kristo, mapagpatawad, mapagpakumbaba, mapagmahal. Minsan sapagkat ang tunay na tanda ng pagsisisi ay hindi lang ang pagluha sa altar, sam kundi ang pag-ibig sa kapwa pagkatapos mong lumabas ang simbahan. Yan, mga kapatid, ang hamon ng Ebanghelyo. San, araw-araw magpatawad at magbalik sa Diyos na walang sawang nagmamahal sa atin. Minsan, mga kapatid, sa buhay natin bilang Kristiyano, hindi tayo tinawag ng Diyos para mabuhay ng mag-isa. Minsan, ang pananampalataya hindi pribadong bagay lamang. San. Ito ay isang paglalakbay na ginagawa natin bilang isang komunidad. Minsan kadangga paulit, ulit nating narinig sa simbahan tayo ay isang katawan kay Kristo. Ibig sabihin, minsan pag isa sa atin ang nasasaktan, lahat tayo ay apektado. Kapag isa sa atin ang masaya, san, ang dapat lahat tayo ay nagdiriwang. Ganon kalalim ang ugnayan natin sa isa't isa. Sa panahon ng ngayon, minsan, parang unti-unti nang nawala ang diwa ng pagkakaisa. Marami ang masyadong nakasentro sa sarili. Siyan, basta ako okay, bahala na sila. Pero mga kapatid, hindi ganon ang itinuro ni Kristo. Ang sabi niya, minsan, mahalin ninyo ang isa't isa gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Hindi niya sinabing mahalin mo lang ang sarili mo, sen o yang mga taong gusto mo. Ang sabi niya, isa't isa, ibig sabihin, kahit mahirap mahalin, sen. Kahit minsan na nakakasaran, kahit minsan ah hindi mo kapareho inyo ugali, sen bahagi pa rin siya ng katawan ni Kristo. Naalala ko po minsan, may isang matandang babae sa parokya namin. Minsan, laging maaga sa misa pero madalas nasa fandadayo ko sa wan ko. May umupo, nakangiti lang ako, pero napaisip ako, ganito rin tayo minsan, hindi ba? Minsan, laging gusto natin ang tama, tayo ang nauna, tayo ang nakikita. Minsan, pero kung tunay nating naiintindihan ang pagiging bahagi ng simbahan, matutunan nating magpabaya Umunawa, san, at magmahal kahit walang kapalit. Minsan, kasi hindi mo pwedeng sabihing mahal mo ang Diyos kung hindi mo kaya mahalin ang kapwa mo. Sen, ang pagiging bahagi ng komunidad ay hindi madali. Kasi iba-iba ang ugali, ng pananaw, ng karanasan. Minsan, pero doon tayo nahuhubog ang isang komunidad ay parang palengke. Maingay, magulo, maraming amoy. Sen, doon mo maramdaman ang init ng yuto, ang kwento ng bawat isa, ang realidad ng mundo. At doon, san sa gitna ng lahat, na doon rin gumagawa ng himala ang Diyos. San. Kaya nga kung minsan may hindi kakasundo sa simbahan o sa pamilya, huwag mo agad sabihin, "Minsan, ayoko na," kasi baka ginagamit ni Diyos ang taong iyon para turuan kang magpatawad. San, baka siya ang instrumento para mas lumalim ang pag-ibig mo. Ang pag-ibig ng kapatid, sin hindi sinusukatan kundi kundi sa ibig. Hindi sa saya kundi sa kakayahang magmahal kahit masakit minsan. At kapag natutunan natin na ito, doon natin maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng paglilingkod. Minsan, kasi ang tunay na paglilingkod ay hindi para sa sariling kapurihan, kundi para sa kabutihan ng lahat. Kapag naglilingkod ka, huwag mong tanungin, sen, ano ang makukuha ko, kundi ano ang maibibigay ko. Kasi bawat oras, bawat lakas, san bawat talento ialay mo sa kapwa ay nagiging alay mo rin sa Diyos. Alam niyo, minsan, may isang kwento ng isang batang lalaki, tuwing linggo, san, siya ang tagaayos ng mga upuan sa kapilya bago magsimula ang misa. Tahimik lang siya, walang pumapansin. Pero hindi siya nagsasawa. Tinanong siya ng pari, "Anak, saan bakit mo ito ginagawa kahit walang nakakapansin?" Ang sabi niya, "Father, san gusto ko lang na kapag dumating ang mga tao, may maupuan sila." Minsan, parang ganun si Jesus, laging nauuna para sa iba. Ang ganda, hindi ba? Maliit lang na bagay, Sam. Pero malaki ang puso to ganyan ang tunay na komunidad, hindi naghihintay ng papuri, kundi nagmamahal sa gawa. Sen kaya mga kapatid, kung gusto nating maging totoo sa ating pananampalataya, matutong lumabas sa sarili. Ang simbahan ay hindi gusali, ito ay mga tao.
Ay ko ako. Minsan, tayong lahat at kang bawat isa sa atin ang magiging instrumento ng pag-ibig, kapayapaan at pagkakaisa san makita ng mundo si Kristo sa ating kalagitnaan. Kaya ngayong araw, subukan nating maging biyaya sa iba. Minsan kung may taong kailangan ng tulong, lapitan mo. Kung may taong matagal mo nang hindi pinapatawad, minsan, simulang buksan muli ang puso mo. Kung mayroong nagkamali ay ipakita mo na may lugar pa rin para sa awa. San kasi sa bawat pagkakataon na tayo ay nagmamahal, naglilingkod at nagpapatawad, sin binubuhay natin ang presensya ni Kristo sa komunidad. Mga kapatid, tandaan natin, san walang maliit na gawaing kabutihan sa mata ng Diyos ang bawat ngiti, bawat dasal. Minsan, bawat pag-abot ng kamay sa nangangailangan ay isang paraan ng pagsasabing, san, naririto si Kristo, kaya sa ating paglalakbay ng pananampalataya, huwag tayong mamuhay ng hiwa-hiwalay. Pansin, sama-sama tayong magdasal, maglingkod at maglatango sa kanyang liwanag. Dahil sa huli, minsan, ang langit ay hindi gantimpala para sa mga nag-isa kundi tahanan para sa mga natutong magmahal sa isa't isa.